Blessed Sunday morning mga kainday! Ito po, meron po akong ipapakita sa inyo. Huling hirit sa tag-init or summer. Ayan. Iba't ibang uri po siya ng ice cream guys dito sa Japan. Ayan. Una ko pong ipakita sa inyo ang melon flavor. At saka meron din po siyang ano, strawberry flavor. Mamaya titignan natin yan. Isa-isahin natin. At saka meron siyang yung parang ano lang siya guys, yung parang ano lang na lemon ang flavor niya. Yung parang kinukuskus lang na yellow na may lemon sa loob. Ayan. At saka meron din po tayong ano, ganito na chocolate din, na ice cream din siya. At saka meron din po tayong ganito na ito yung itsura niya sa loob. Meron siyang parang ito ang tawag nito. Tapos ice cream siya na may chocolate sa gitna. At saka meron din po tayong ganito na vanilla ang flavor. At saka ito po yung una nating buksan guys. Tignan nyo po dahil mayroon po yan siyang orange sa ayan. Yan. Nakikita nyo po ba yan siya? Fresh na orange po yung ano, ay orange, hindi pala orange, lemon. Fresh na lemon po yung nakikita nyo yung bilog na yan. Pag ginanon po ng kutsara yan, lemon po yung nasa gitna niyan. O, di ba? Ang ano talaga nila guys, no? Ayan. Fresh na lemon. At saka ito naman, oh, may ano, maski melon. Melon, melon. Saan ba natin buksan to? Ayan, melon po ang flavor niyan. Ito pala. Ayan. Ito po ang itsura niya. Sa loob. Ang melon flavor. Ayan. Yummy. At saka ito po yung strawberry. Open sesame. Ito po yung strawberry. Ayan. Ayan po yung ano. Tapos ito naman, buksan natin siya dahil ano, maganda ano. Dito natin siya buksan. Ayan. But marami pa siyang flavor guys, pero hindi ko na dinamihan ng bili dahil ano, matatapos na, papasok na yung taglamig guys. Ayan siya. Meron siyang ganito kasi gaganunin yan pag kinakain. Ayan. Meron siyang puti kung nakikita nyo dahil ano, puti po yung gitna niya. Ayan. Ito po, nilalagay yan siya sa dyan. At saka ito, vanilla po ang flavor.
Ayan. Yummy, yummy. Ayan po yung mga itsura ng mga ice cream dito. Ito yung sa strawberry. Ito. Ayan siya. At saka ito naman yung sa melon. Ayan. Iba't ibang ano. May maganda pang mga design yan. Ito hindi na natin siya i-open kasi dapat dito pag i-open, diretso kain na siya. Ayan. Ayan, huling hirit sa summer guys dahil papasok na yung taglamig. Ayan lang po, pinishare ko lang sa inyo. Yung iba't ibang, hindi pa lang to actually, marami pa pong klase ng ice cream. Ito lang po yung binili ko dahil hindi ko dinamihan dahil baka masobraan naman yung mga bata. Maano lang din, ubuhin. Ayan. Ayan po yung iba't ibang uri ng ice cream. Ayan. Thank you for watching mga kainday.